Sinasabi ko na sa inyo, effective po talaga, pantanggal, pampawala ng body odor, putok ang ating intensive bleaching bar. Tignan niyo po ang comment ni Ma'am Merla. Hello, legit po talaga ang sabon. Nakabili ako ng travel size. Ito po yan siya, travel size ng intensive bleaching bar natin. 5 days pa lang nawala ang pagpapawis ko at nawala ang amoy sa kilikili. Nako, yan po yung sinasabi ko sa inyo. Kapag ang rason po ng body odor ninyo is because of dead skin lang, yung dumi ng skin, dumi ng kilikili, yung hindi nawawala ang dead skin, and basta hindi po dahil siya sa underlying sickness ninyo ha, okay, disclaimer. Syempre kapag dahil nasa sakit po ninyo ang amoy ng kilikili ninyo, amoy ng katawan ninyo, syempre doktor na makakatulong doon. But if ang rason po ay because of your sweat, because of your extra dead skin, your oily body, try